Yun! Nakuha na! Kayamanan! Kayamanan niya, kuya. Ano pa yung gagawin dito? Yan. Kuya, anong gagawin dyan? Anong gagawin? Lilinisin. Ay, dahil basura. Eh, magtatag-ulan na, ano?
Oo, para paghahanda, preparasyon.
Ayan, oh. Ayan, naalis yung bara. Ay, ito pala marami. Ito pala marami bara. Yan. Ah, kuya. Tibay ah. Basura? Pero mapapakinabangan niya mga plastic, ano? Yan, napakasipag dito. Tulong-tulong sila rito sa Imus.
Vlogger namin umalis na eh.
Ha?
Vlogger din kami.
Umalis na yung vlogger niyo.
Oo, lumipad ng airport.
Yan. Taga saan kayo, kuya? Dito rin.
May ako yung barangay captain.
Barangay captain. Sige po. Dito po ako sa may ano. <laughs> Yan, very nakakatuwa dito sa Imus. Nagpe-prepare na ng paglilinis ng kanal para iwas baha, iwas bumaha man ay hindi malaki. Yun! Nakuha na! Kayamanan! Kayamanan niya, kuya. <laughs> Ano yan, Kap? Ano? Buong Alapan? Alapan 1A? O
Ang pwede sa request, request to 1B.
Ah, dito tayo sa 1B.
Kung saan may kalat.
Ayan. Thank you, Kap. Ano pangalan niyo, Kap?
Rico Santos.
Rico Santos.
Santos.
Yan. Kapitan Rico Santos dito sa may Alapan 1B. Thank you, thank you, thank you, kuya. At yan, naispatan din natin si kuya, oh. Nagpipintura ng ano, ng aming bako dito sa may creek. Kuya, pinagaganda mo ba? Ah, di ba? Lilinis na tingnan, ano? Bukod sa malinis na yung paligid, malinis pa yung ating creek. Sino nag-ano sa iyo niya, kuya? Si Kapitan. Ano pangalan ng kapitan natin dito para maipagmalaki natin? Rico Santos. Yan, shout out kay Idol Rico Santos. Yan ang kapitan namin dito sa may Alapan 1B. Tama, kuya? Ayan. Very good, kuya. Very good. <laughs> Yeah. Nakaka-proud. Ang linis ng creek. Maiwasan na natin ang baha ngayon, ano? Hindi nalalaki na masyado. Aba. Ano pangalan mo, kuya?
Robbie po.
Si?
Robbie po.
Robbie. Yan. Thank you, thank you, kuya. Magandang umaga. O yan, maayos na ngayon yung mga kanal dito sa may Alapan. Ito yung naging resulta ng paglilinis ng aming kapitan sa pamumuno ng aming kapitan dito na si Rico. Diba? Malinis na yung mga kanal at medyo hindi na masyadong lalaki yung baha rito sa Alapan. Dati ang baha ay umaabot dito sa kalsada. Yan. Ang galing ng aming kapitan dito. Talaga nakaka-proud at kasama siya sa operation. Pati mga tabihan ng kalsada ay malinis na rin. Yan. Dito lang yan sa may Alapan 1B. Thank you, Kap.
Rico Santos.